Hello po sa inyong lahat. Meron tayong lakad ngayon kasama si Maring Joseph. Pero isa pang kagandahan ng ating bibisitahin, isa nating kaibigan, long-time friend, na 10 taong nanirahan sa Francia or sa France. Ngayon makikipagkwentuhan tayo sa kanya para malaman natin ang buhay-buhay niya bilang isang OFW sa bansang France. Huwag po kayo magkakakalas. This is very interesting. Diyan lang kayo. Kasama na po natin si Joseph. Ayan. May kausap. Punta na tayo dito. Maganda rito. Puro puno. Malalaking puno. Napakaganda ng nature. Ayan na, Tabor. So number 4, block 4.
May ano eh, may banda dapat yun eh.
<laughs> Dapat sinasalubong tayo ng banda, Mari, ano?
19,
<laughs> Ayan, 417.
17, 15.
14.
Ano ba sabi ko? Ayan, ayun.
Ayun na si Lawrence. Oo.
<laughs> Let's go!
Uy, tapat na ang ano, plaza.
Okay.
Para hindi mainitan.
Mari, huwag mo susunggaban ng alahas niyan, ha? Eto po mga kaibigan, kaibigan namin Miss France, ayan na siya. Hi, Mari ko. Ay, kaganda eh. Basta mo ng plastikan siyempre muna sa mga unang araw. Ayan. <laughs> Ayan na. Okay, naku po ito mga ito naglalaban dati sa beauty contest, di ba ga?
Hindi.
Naglaban na kayo, hindi pa?
Hindi pa.
Ah, okay.
Tapos na ako ng time noon.
Pasok kayo sa aking maliit na bahay.
Okay, darling. Naku, thank you very much sa pag-welcome sa amin ng bonggang-bongga. Ano yung pag-welcome sa salitang Pranses?
<laughs> Bonjour, tout le monde!
Ah, bonjour. O, di ba? Ang maganda ako, Mari, ay?
Ha? Rebel.
Label, wow.
Hindi siya confident nung sinabi niyang Ibel.
Label. <laughs> Ay!
Ano ito, plaza?
Ah!
Wag na nung taggalin at Diyos ko.
Oh, sige. Ayan.
Diyos Maria.
Alin din naman rin babasagin namin?
Ah!
Galing din yung pamangkin ko kanina.
Ah.
Galing din kanila, kaalis lang.
Okay, mamaya natin iikutin ang kanyang mansyon.
Dalawa. Ikutin, napakalitlit. Anong ikutin? Nakatalandian mo?
<laughs> At kami kwentuhan muna, okay?
Kakain na kayo?
Ayan.
God, nagdadako.
Cute, Maring, yung curtain. Cute. Okay, Mari, ito yung room mo.
Oo.
Ay, isang isa yung bedroom.
No, dalawang room.
Ah, dalawang room. Ay, isang ari ay CR.
Ito yung isang room. Toilet. Oo, bathroom.
Toilet. Ang isang room ay?
Ayun.
Ang isang room pa rin yan. So, pag may mga bisita siya,
Diyos ko, i-vlogger talaga.
ayan. So, ano yung kanyang extra room? Oh. Mari, tama-tama lang sa'yo kasi ano lang naman siya. Iniwan na siya ng kanyang asawa.
Oo. Eto, oo.
O, di ba, Mari? Ayan.
Magkakape ka rin ba after mong ano, kumain?
Hindi pa ako nagko-coffee. Pero napapa-coffee ako kasi ito si Kwan, Coffee Lava.
Ah,
Oo.
oh, meron akong espresso.
Ah, oo.
Mamaya.
Ano naman yun? And then meron siyang dirty kitchen.
Nandun yung aking laundry.
Ah, nandito na.
Oo.
Hindi pagkatapos, ito isang maganda yung may liwanag na gano'n.
Kulang pa yan ah.
Cabinet.
Lalagyan ko ng cabinet pa.
Kung meron ko better.
Katatapos lang magpa-tiles ako tsaka magpalagay ng lababo.
Saan ka ba magpapalagay ng cabinet eh?
Ha?
Saan?
Diyan, sa gilid niyan.
Ah, oo nga. Parang ganito rin ang style.
Oo.
Oh.
Pero aluminum para wala nang bulok.
Ayan, okay. Oo.
Hello!
Ayan.
Baka gusto mo pang buksan ang ref.
So, <laughs> parang gusto kong buksan ng rep, Arini.
Huwag na.
Buksan natin ang rep ng isang galing France. Ay, ay. <laughs>
Ang dami niyang ano, ref magnet.
Oo, darling. Focus sa mga ref magnet.
Ay, yung mga napuntahan kong bansa.
Ang ganda.
Mga collection ko lahat
Ah,
Yan.
yan.
ah, ah, ah.
Pati yung...
Portugal. Ang galing ka. Ah, sa bagay, oh, Shenzhen visa, no? Shenzhen?
Oh, no, magkakarapit lahat sila.
Shenzhen. Italia, Portugal, ang magkakalapit lang. Kumbaga sa atin, ay parang nasa Baruya ka, and then papunta ka ngayon ng ano, and then mamaya nasa Kamilmil ka na, balik ko nasa mga ganun-ganun lang.
Kinamalayan. May mga patrip yun sumasama sa mga Pilipino.
Oo.
Kahit wala akong papel, nakakasama ako.
Pero bawat pasok mo sa isang bansa, ay may passport, passport pa rin.
Wala, basta. Wala, dala lang ang passport.
Ah, okay, ganun-ganun nga lang.
In case of may mag-check, may pakikita.
Okay. Okay, buksan na natin ang mahiwagang ref.
Wala mang laman.
Ayan, <laughs> diba? Naku, Mari, parang ang sarap ilabas nun, oh.
Oo, kakain nga. Walang problema.
<laughs> Ayan. Ay, galing pa ng France, rin.
Oo.
Nangialam na ako, ayan, oh.
<laughs>
Galing France, ayan. Pwede niyong basahin kung kaya niyong basahin.
Yung iba kong pala,
La France query. Oh, query. Garanzio de Religion. Oh, <laughs>
yung ganun ding aking mga palaman, ganun din, galing din doon.
ay, wag na yun. Yung mga chocolate. And then, ayan. Ay! Naku, ito po ang rep na makikita ninyo sa isang galing abroad na mga 2 linggo pa lang.
3 weeks naman, grabe ka.
<laughs> 3 weeks. Pag after 4 months, ay nako, iba na laman ito. Puro tubig na. <laughs> Ha? Mari, oh. Ay, hindi ka naman, nagluluto ka nga pala, no?
Pag gusto ko.
Ah, pag gusto mo lang. Pero kalimitan, tinatamad ka order-order lang.
Hindi. Eh di magtitinapay ako. Sanay naman ako magtinapay. May palaman naman.
Oo. Okay. So, yun, kakain na raw kami. Naku, yung magkakaklas, exciting ang aming pag-uusapan ngayon tungkol sa kung anek-anek. Tara na!
Kalala.
So, tingnan na po natin ang niluto ng Miss France na adobo.
Uy, kulang na ng itlog, ha?
Oo, wow, di ba? Oh. Okay. Ganda na sa akin, ah.
Malalaki.
At lalabas ko yung mangga.
Ikaw?
Ay, no, no, no. Mamaya na ako.
Asya, Tito Robert.
Cesar, come here!
Saraduhan ko na itong
Sa adobong ito ni Marico, inaalala ko si Rick Banak kasi si Banak masarap din magluto ng adobo. Ito talaga yung kanyang specialty, di ba? Gusto niya magtayo ng restaurant na may mga adobo. Sarap, Mari, ah.
Ay, hindi pa tapos, palalagyan ko pa ng ano.
Ano?
Ng, yung canopy, yung 2x2 daw na aluminum.
Tama yan.
Bago pa tapos palalagyan ko ng ilaw na yung may mahabang tatlo. Di ba meron ko pa isang pangkasama?
Hahawakan ko na to para sigurado nating may sound. Ganon. Chichikahin na natin ang ating kaibigan si Lawrence para magkaroon tayo ng idea kung ano ba yung buhay-buhay sa France. Ano ba yung mga makikita dyan? Ano ba yung magaganda dyan or something na, yun na nga. <laughs> Dami kong daldal. Okay! Hello, Marico. Kumusta?
Eto mabuti.
Mukha kang yaya mo na.
For 10 years, ngayon ako nakabalik.
Alam niyo, mukha na siyang yaya. Ah, 10 years pa ka?
Yes, for 10 years.
Ah.
Bago ako nakabalik.
Bago ka umalis sa ganyan na rin ikaw? Bilog na bilog?
Ang alin? Oo naman. Walang pagbabago.
Hindi ko. Okay. Ang ugali, hindi nagbago?
Ay, hindi pa rin. Ganun pa rin. Ba't naman, ba't kailangan pa magbago? Porke lang galing ba ng abroad, kailangan magbago?
Okay. Okay, simulan na natin ang pasabog. Paano ka nakarating ng Pransya?
Actually, meron ako ng mga kamag-anak. So, ako nagpumilit na makapunta doon.
Mm.
Sabi ko, gusto kong pumunta. So, tinulungan ako pero ang bayad is nasa half million bago ka makapunta.
Malaki, Diyos ko.
500,000 tourist ka doon. Pero bago ako nakapunta sa France, nakapatatlong attempt, doon ako nakapasok. Yung unang alis ko, bali pumunta ako ng Hong Kong, Bangkok, Thailand, Vietnam, basta marami akong bansang pinuntahan.
Oo. Ganun daw talaga yung diskarte.
No, hindi.
Para may tatak na, oh.
No, hindi. Merong, yun ang isang proseso noong sa nagpapaalis.
Ah, ayun.
Oh. Then, yung unang alis ko, napabalik ako kasi pagdating ko sa Morocco, nakita yung isa kong passport, kasi dalawang passport yun.
Mm.
Nakita yung isa kong passport na may Schengen visa, pero nakalabas na ako doon sa immigration. Ngayon, yung police tinawag ako. So, chinek yung isa kong bag.
Shokot.
Yung isa kong bag, chinek niya, meron siyang, nakita niya yung isang passport may Schengen visa. So, ngayon, doon na lahat mga tao.
Tinawag yung mga immigration. Ngayon, nung tinawag yung immigration, inano ako, yaang hinold nila ako.
Allah.
And then, nung ma-hold nila ako, lahat kinapkapan, hinubuan, hinubadan, hinubuan, tiningnan baka meron kang dalang drugs, pero wala naman.
Oo. Okey.
So, chinek yung maleta ko, nakita yung isa kong passport na may Schengen visa. So, hinold ako, ININTERROGATE, and daming kwento, baka blah, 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 mga ganon.
Mm.
So, dinetain kami sa airport.
Hala.
And then, November 29, doon kami na-hold, dapat which is, papunta ako ng from Morocco to El Taib, Israel, then Israel to Barcelona, Spain.
Hmm. Tel Aviv.
So, yun nga sa Israel, sa Barcelona, Spain, doon lalabas yung isa kong passport na sana na merong Schengen visa. So, yun ang nangyari. So, nahold nga November 29, dinetain ako sa airport. And then, December 5, bumili kami ng ticket, bumili kami ng ticket sa sarili naming shoulder ng sariling pera namin.
Mm. Pera na, oo.
Yes, $900 US from Morocco to Manila.
Sus. 50,000.
Ano yun, Etihad sa Abu Dhabi.
Ibabalik ka na?
Oo, pero hindi yun deport kasi walang deportation sa Morocco.
Oo. Oo.
Ikaw sadya mag-shoulder ng ticket.
Mm, okey.
So nga noon dumating ako November, December 5, pagdating ko dito, nag-service uli ako kasi nga yun naman sadya ang trabaho ko, magribad, ganyan.
Mm, mm.
And then January 12, hindi pa rin talaga ako tumigil dahil kasi syempre nagastusan ka na. So hindi na, no, hindi, no, hindi.
At saka super cry ka for sure, masakit ang hindi naman, oo.
So, nagastusan ka na, so tuloy pa rin ang laban kasi nagastusan ka na eh.
Tama nga naman, oo.
So, January 12, umalis uli ako from Bangkok, Thailand, Manila to Bangkok, Thailand. Umalis, pumunta ako doon, 2 weeks ako sa Bangkok, Thailand. And then after noon, kumuha ko ng visa ng Madagascar kasi walang embassy sa Pilipinas ng Madagascar. Kaya sa Bangkok, Thailand ako kumuha. And then after noon, pumunta ako ng Phnom Penh, Cambodia. From Bangkok, Thailand, nag-train ako from Aripayet. Yun yung last border. And then nagpunta ako ng Poipet, Cambodia. Then Poipet, Cambodia from Phnom Penh, Cambodia by bus. So umalis ako ng 11 o'clock in the morning ng Bangkok from Makkasan Railway Station. Then dumating ako sa Phnom Penh, Cambodia ng 11 o'clock ng gabi. Then hinanap ko yung hotel. Then nag-stay ako doon ng 1.5 months. So yung contact ko, sabi ng contact ko, okay lang daw na expired daw ang visa. Sabi ko, no, no, hindi. So yung may-ari ng hotel from Phnom Penh, Cambodia, naging kaibigan ko. So nag-renew ako ng visa doon, $50 US.
Oo.
And then pag-renew ko ng visa, so dumating yung ticket ko from Phnom Penh, Cambodia to to Qatar, Doha, Qatar, kasi ang ticket ko ay from Phnom Penh, Cambodia to Doha, Qatar, then papasok ako ng Paris, France, and then Paris, France to Madagascar. So ngayon pagdating ko ng Doha, Qatar, hindi ako pinasakay ng eroplano.
Hala.
Kasi nga, hinahanap ang Schengen visa ko. Ang sabi ko, bakit nyo hahanapin ang Schengen visa ko? Ayun ay ano ko lang, yaang kung sa ano ay doon lang ako dadaan. Pero ang normally ang aking ano, stop over ko lang yon. Sabi ko. So hindi nila ako pinasakay. Tinawagan yung ano ng immigration sa France na doon ako dadaan. So, hindi ako nila pinayagan. So, from Doha, Qatar, binigyan nila ako ng another ruta kasi papunta nga ako Madagascar, nakalagay Doha, Qatar to Kenya, then Kenya to Madagascar.
Oo. Aray ko, may Africa pa.
Anong gagawin ko naman sa Madagascar? Hindi man ako papunta doon, papunta naman ako sa dyan ng Paris, France.
Oo, oo. So may kaba ka na, siyempre may takot na natural.
O, so syempre, sabi niya sa akin, kung gusto mo, umuwi ka na lang uli. So, pinili ko, umuwi ako. March 16, umuwi ako ng Pilipinas. Then, after noon, nag-service pa uli ako, hindi ako tumigil.
<unintelligible>
So, sabi nung nagpapaalis, aalis na kayo by August. So, luwas ang bakla, punta ng Manila, nag-stay ako ng Arirang Hotel sa Malate, sa may Mabini.
Luwas na naman, oo. Mm.
So, isang araw doon, 1,500 ang hotel. So, isang buwan. Kasi may bata naman akong panibago uling kasama na nag-apply na ang magulang andon. So ngayon, 1 month sa Manila, kasi bata nga, kailangan ay may kasama pag alis, paglabas ng airport.
Mm, mm, mm.
So, hindi makaano ng makahanap ng escort kasi mahal nga ang escort noon.
Oo.
So, ang ginawa, bumalik ako ng Mindoro, yung bata taga Cavite, pero yung magulang taga Bongabong. So ngayon, by October, sabi nung nagpapaalis, aalis ka na, aalis na uli kayo. So, umalis na uli kami October 21, tanda ko, October 21, 2015, nagpunta ako ng Kuala Lumpur, Malaysia. Yung bata, umuna doon kasama yung tiyuhin at saka yung pinsan.
Hmm.
So, pag alis ko, October 21, doon ko na tinagpo sa hotel sa Kuala Lumpur, Malaysia. And then October 20, 21, dumating ako doon. 6 days lang ako sa Kuala Lumpur, Malaysia. And then after noon, pumunta na ako uli ng Morocco, kung saan ako na-detain. Doon pa rin ako dumaan. Pero ang passport ko bago na malinis.
Oo.
So, nananalangin ako sa Panginoon ko po, baka ako'y uupo lang sa aeroplano, baka pagkatapos pagpunta ko sa immigration, ako ay pabalikin na.
Wala na naman. <laughs>
Pero nakalampas ako. So, sa madaling salita, naka-check-in ako sa Morocco sa Hotel Excelsior. So, sa Hotel Excelsior, bali 9 days kami doon. Lumipat kami doon sa mga Pilipina, na yung Pilipina doon, mga mukhang, mga gusto i-ano, wala pang isang buwan, ang gusto, ang bayad, Para ang isang buwan ang ibabayad. Ang sabi namin, uuwi na lang ako ng Pilipinas. So, bumalik ulit kami ng hotel. Hindi namin sinabi na kami ay may ticket ng from Morocco to Paris, France, then Paris, France to Philippines. Ganun ang ano.
Oo,
Kasi may kamag-anak nga ako, sila ang nagbigay ng way doon.
Oo.
So pagdating ng ano ng airport doon nga sa Morocco, so nangyari doon ano, ang pagpunta namin sa check-in kasi doon sa mismong ano nung nag-aano ng ticket, question ako kasi yung ticket ko, ano, ang dalawa yung ano, dalawa yung departure. Dalawa yung ano, yung way. Nakalagay Paris, France at saka Amsterdam. So ang ginawa noong nando sa check-inan, sabi niya, bibigyan ka namin ng Amsterdam. So tawag ako sa kamag-anak ko. Sabi, bakit dalawang ano, dalawa ang departure? Bakit dalawang, isang France at saka isang ano, isang Amsterdam?
Oo.
So ang ginawa, tawag ako sa kamag-anak ko, sabi ko, ika-cancel ko ang pag-alis namin. Sabi ko, di bumalik ulit ako na sa check-in. Sabi ko, "It's okay, madam. Can I stay in your country because I want to stay another day, more days." Sabi ko, no, yung Moroccan na sa ano, sa Morocco.
Sino yan? Sino yung kausap?
So, no, it's no problem. Adi yun, umalis na uli kami, bumalik na uli kami ng hotel.
Bongga.
Ngayon, tinawagan ko yung kamag-anak ko, bumili ng ticket on the spot, 2,000 US dollar, 2,000 euro. One way, ano lang yon from Morocco to Paris, France, Paris, France to Korea, Korea to Philippines.
Naku po. Mga 150,000 yun, ano?
Oo. Kung gano'n, kung nasa 60 noon, di nasa 120,000.
Tama, oo.
One way lang yon on the spot kasi.
Oo. And then?
And then, mga, kasi November, tanda ko is October 20. Basta dumating ako ng France ay November 6. November 6, 2015.
Diyos ko, di nakahinga ka na talaga namang wow.
Wait muna kasi no, kasi nung naano kami sa immigration, nung kami bumalik, kasi bumalik na kami ng hotel, Hotel Excelsior.
Ah, meron pa.
3 days pa ako nag-extend. November 6, umalis kami. So, nakapila na kami. Lagi akong nagkikita ng Eiffel Tower. Sabi ko, "Lord, siguro sign na ito, makarating ako." Di, nakapila kami. Sabi ko doon sa yung magche-check-in ka na. Sabi, "It's okay, the stopover is Paris, France." Yes, no problem, no problem. Sabi ko, "Oh my God." Sabi ko, "Diyos ko, ito na siguro yung makakarating na ako."
Oo. Diyos ko.
So, Air France yung sinakyan namin from Morocco to Air France.
<chuckles>
Then doon sa Air France, nung nakarating na kami ng France, Hinanap ko kagad yung toilet. Pinunit ko kagad yung mga ticket ko, then plinash ko sa toilet bowl. Then after noon, wala, wala, malakas lang talaga ang loob ko.
May nagtitip sa inyo na ganito gagawin mo? Eh, paano mo nalaman yun the best way para walang problema?
Ako, no, bago ako dumating doon, nag-Google ako, hinanap ko yung, ang Charles de Gaulle kasi airport, may tatlong hall. Hall K at saka Hall M at saka Hall N. Hall K, Hall L, Hall M. Hinanap ko yung anuhan ng immigration, yung sortihan, yung labasan.
Oo.
Marami pang kwento maya-maya. Hindi, ganyan. Pagdating ko namin ng airport, nung nag-arrival kami, di paikot-ikot ako sa loob ng airport. Sabi ko, wala nang malusutan. Kung magpapahuli naman ako sa pulis, wala, ba, anong reason? Kasi magpapa-asylum sana ako.
Oo, oo.
Aba, maya-maya, may ilang pulis na lumabas doon sa immigration. Eh, itong isang immigration, isang window, yun lang ang may tao, daldal ng daldal. Ngayon, may mga pulis na lumabas. Lumabas din ako, yung bata na sa likuran ko. Ay may dala akong roaming na cellphone. Sabi ko doon sa ina ng bata, at saka sa tiyahin. Sabi ko, nakalabas na ako ng airport. Ay di nakita ko yung escalator. Baba ako doon.
Oo.
Bago pa di ba sa airport may bubog na nakalagay, sortie. Ibig sabihin ng sortie, exit. So, sabi ng lalaki, hindi yan, sarado yan. Sabi ito. Kasi doon, may yung parang sa metro, yung sa train, yung bakal bubuka.
<chuckles>
Ay, doon ako lumabas.
Yes, yes.
Nung paglabas, yun na mismo yung labas mismo, tatakbo ako doon sa malayo. Siyempre, kinakabahan ako. Baka habulin ako.
Oo, oo, oo.
Eh, wala namang mga habol kasi wala namang ng pulis, walang tao nung time na yun, gabi na.
Oo. Diyos ko.
Ay di, sabi ko sa lalaki, you speak English? Sabi sa akin, yes. I want taxi. I need taxi. Sabi, ano, bumalik ka doon, you go back to the, ano, sa nilabasan ko.
Nilabasan mo, oo.
So ngayon, nung lumabas ako doon, dumating yung taxi. So, sumakay na ako doon. Andun yung, ano yung tuwa ko. Eh, syempre, napaiyak na ang bak na.
At oo. Oo, oo.
Syempre, for isang taon akong nag-travel kaya hindi talaga ako sumuko kasi may pangarap ako.
Diyos ko po. At saka sa totoo lang ay alam kong kayo rin. Ako ay sobrang napagod sa kwento mo, parang kasama ko sa biyahe. Sobrang hirap.
Ang sabi ng mga tao, kung kami hindi na kami tutuloy kasi sa mga nangyari sa iyo.
Grabe. So hindi, wala akong idea na ganun kahirap ang pinagdaanan mo. Para nang, di ba so ganun, parang kailangan determine ka para maabot mo yung gusto mo.
Oo.
Kung nasa tama ka.
Actually, wala actually wala akong visa pumasok ng France. And then November 6, no, yes, November 6 lumabas, nakarating ako ng France.
Wala pang visa?
And then March, ang tanda ko March Pumunta ang mga pulis sa bahay.
Grabe. Ayan na. <laughs> Okay.
Kasi nakita daw kami na-monitor kami na lumabas kami. Lumabas kami ng bata.
Sa ibang labasan?
Lumabas kami, hindi kami nag-ano sa immigration.
Ah, ayun, oo.
So, pinuntahan kami. So, nung pinuntahan kami, dinala ako sa immigration office. ININTERROGATE lang kasi, ano yan, human trafficking. Ang gusto nila, mag-apply ka mismo sa embassy mismo. So, after noon, naging okay naman ang buhay ko. Ayun.
About dun sa bata, magkasama ano?
No, nung unang dating ko, dun muna ako tumira isang gabi lang.
Ah, sa kanila, okey.
Bago pa kinuha ko nung kamag-anak ko.
So, nung hinuli ka at pinuntahan ka dun sa kamag-anak mo, ay buti may communication kayo ng bata? Kasi sabay din naman kayong i-interrogate, ano?
Oo, no. Yeah, oo, nung March nga, ININTERROGATE kami. Inuna muna yung bata, kinuha yung bata. Ang alam ko, 6 o'clock daw ng umaga, nagbibihis raw yung ina kasi maaga may trabaho. Katok ng katok raw yung mga pulis. So, kinuha sila, siguro itinuro ako kung saan ako nakatira.
Oo, siguro.
So, pinuntahan kami doon kung saan ako nakatira.
Ang pinakaimportante ay nakapunta ka ng France, nakalusot ka at nakasampung taon ang ating kumare doon.
Yes.
Sa hirap ng kanyang pinagdaanan bago pumunta roon. Punta na tayo ngayon sa mga detalye. Kumusta ang buhay sa Pransya? Ah, wait. Ang tumitimo kasi sa isip ko bukod sa Eiffel Tower ay pickpockets sa France. Mga magnanakaw ng mga ano. Totoo ba 'yan?
O marami talagang magnanakaw. Kung hindi ka naman nag-iingat, eh, mananakawan ka talaga. Kasi sa subway naman, ina-announce naman nila ang way.
Ah, talaga na may ingat sa iyong ano, may
May English, may Spanish, may Dutch, may ano, basta ina-announce nila na mag-ingat sa mga pickpocket.
Tama, ah. Mm, mm. Papaano ka nabuhay dun?
Actually, nabuhay ako sa loob ng 10 taon. Nag-alaga lang naman talaga ako ng batang Pilipino. Nung unang dating ko, yung kamag-anak ko, may apo siya na ako yung naghahatid at sundo, dalawa yun. So walang choice. So, €500 hatid at sundo bago nakatira ako sa kanila, pero nagbabayad ako.
Oo.
Pero naka 5 months lang ako doon kasi nga, yung bahay na tinitirhan namin, kinuha na nung kapatid niya at nung hipag.
Mm.
So, nag-transfer ako sa isa kong kamag-anak na nabiyahe ako ng from Carrefour Pleyel papuntang Salazar, then Salazar, sasakay pa ako ng SNCF papuntang Colon para mag-alaga doon sa bata na dati kong trabaho naghahatid sundo.
Okey. So, bago ka pa man pumunta ng France, yun talaga yung ano mo, target mo na meron ka talagang aalagaan dun?
Oh, yun ang sabi. Meron naman daw akong aalagaan kasi nga magpapasukan nung time na yun. Bakasyon nung time na yun, eksakto naman nagpasukan.
Oh.
So ako ang
Gawin nating ano, pumorward tayo ng mga 1 year. So, Saan ka tumitira? Magkano yung upa?
So doon, no, hindi.
Nag-solo ka ba?
Kasi nag-share ako, tumira ako sa kamag-anak. Kasi kung magsosolo ka, ang mahal ng upa. 500 to 600, 9 square meters or 10 square meters.
Euro pa yun, ano?
Yes! 500 to 600 euro. Ay kung 60 noon ang euro, ay di nasa 36,000. O, ako lang naman mag-isa. Ay, so, naging practical ako, nakishare na lang ako.
Nung nasa France ka, nakikita ko na parang nagre-reband-reband ka na rin. Paano ka nagsimula mag-reband ka?
Actually, nung pagdating ko, so syempre, ano ang i-friend ko ay yung mga <laughs> nasa Pilipinas. So syempre, friend ko, yung mga naandun, nagpakilala, no, nagpakilala ko sa Facebook, friend ko na ako po ay babagong dating, ito po ang trabaho ko po talaga, nagre-reband ako, nagugupit.
Ah, siyempre doon, oo. Chika-chika ever, oo.
Hanggang sa itrinay nila ako, hanggang sa dumami ng dumami. Yung word of mouth, narekomenda ako ng narekomenda.
Ah, maganda. Hindi ka man nabibigatan.
Ng alin?
Dito.
Ah, hindi naman.
Zoom, darling. Sige, lapit. Ayan, oh. Sabi ko sa kanya, ayan, hindi ka baka ako nabibigatan?
Hindi naman magaan. Diyos ko naman.
<laughs> Okay. Ito ay, doon sa France, kumusta yung mga Pranses? Suplado ba sila? Sa pangkalahatan, suplado ba?
Ay, yes!
Mabait din? Or elitista?
Mga ano sila, suplado sila.
Mga elitista?
Suplado sila, hindi naman sa pag-ano. Siyempre, siyempre
Parang ari. Parang ito, darling.
gay ako doon. Ang gusto ng mga French na bakla, gusto nila, lalaki ang itsura, ayaw nila ng pag-girl.
Ah.
Gusto nila mga katulad mo.
Oo. Kalimitan. Ay, Diyos ko, magkano ticket?
Oo. Aba, maghanda ka ng 1,000 mahigit euro.
<laughs> Parang ethnic naman. Kaya nga. So, balik muna ulit tayo dun sa una. Gusto ko, nakalimutan ko eh. Magkano totally nagastos mo bago ka nakapunta ng France?
Aba, nasa kalahating milyon.
Okay, so na-cut po kami. Tutuloy natin ngayon ang part 2 ng ating usapan. At ngayon, kasama natin bilang mag-i-interview din sa kanya para may katulong ako, si Ginoong Raffy Tulfo. <laughs>